Kumusta, lahat? Maligayang pagdating sa aking channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang kwento na inspirasyon na walang kupas na isang libo siyam na daan at limampu't tatlo American rom-com, Roman Holiday. Kilalanin si Prinsesa Anne, na ginampanan na iconic na si Audrey Hepburn, isang bata at eleganteng royal mula sa Europa. Siya ay nakasisilaw sa labas, pero sa loob, siya ay pagod at nasisikil na mahigpit na buhay bilang royal. Pagod sa walang katapusang etiketa at walang tigil na tungkulin sa publiko, ang tunay niyang hinintay ay isang buhay na totoo at malaya. Sa kanyang maikling pakikipagsapalaran sa Roma, ang pagkabata at kuryosidad ni Anne at ang kanyang pagnanais para sa ordinaryong buhay ay nagniningning. Ang kanyang init, ang kanyang kalungkutan, at ang kanyang pananabik sa tunay na koneksyon ay nagpapagawa sa kanya na hindi malilimutan. Ang kanyang puso ay nakikipaglaban sa pagitan ng personal na kalayaan at tungkulin bilang royal. Sa huli, pagkatapos tikman ang sandali ng kalayaan, siya ay bumalik sa kanyang mga responsibilidad, dala ang mapait-matamis na pakiramdam ng paglago at isang haplos ng panghihinayang. Ang kwentong ito ay tungkol kay Prinsesa Lila, na nakulong sa buhay sa palasyo, na nangahas tumakas sa kanyang kulungan upang habulin ang kanyang sariling kalayaan at katotohanan. Handa na ba? Sumali tayo sa makabagbag damdaming kwentong ito at sundan ang romantikong pakikipagsapalaran ni Prinsesa Lila. Ang liwanag ng umaga ay dumadaloy na parang malambot na belo sa makitid na bintana ng tor, na dumadampi sa mesa ni Lila Veylan, at tumatama sa asul na sapiro ng sagisag ng kanilang pamilya, na kumikinang na may nakatagong lihim. Ang mga pader ng silid-aralan ay mataas, may lumot na gumagapang dito, ang hangin ay mabigat sa dampi at katandaan. Si Lila, na nakasuot na maluwag na puting damit, ang kanyang buhok ay umaagos na parang talon, ay nakakaramdam ng simoy na dala ang mga bulong ng ginintuang kapatagan sa labas. Siya ay tumitingin sa labas, ang malawak na kapatagan ay kumikinang sa umagang hamog, mga tupa na nakakalat sa tanawin, ang plauta ng pastol ay mahinang tumutugtog. Ang kanyang mga daliri ay humihila sa malamig na balangkas ng bintana, at siya ay bumubulong. Ano kaya ang tunay na anyo ng mundo doon sa labas? Ang kanyang mga mata ay napunta sa sagisag. Ang sapiro nito ay simbolo ng pagmamalaki ng pamilya, at ang kanyang mga tanikala. Siya ay pumikit, huminga nang malalim, nilalabanan ang hindi mapakaling sakit sa kanyang dibdib. Ang bawat araw ay parang kopya ng nakaraan. Siya ay bumubulong, ako ay isang kanaryo sa isang ginintuang kulungan, walang langit na mapupuntahan. Ang bulwagan ng piging ay kumikinang sa ginintuang liwanag. Ang arko ng kisame ay pininturahan ng mga bituin at alamat. Ang mga chandelier ay nagbibigay ng init sa mga maharlika na nakasuot ng mararangyang damit. Ang mga musikero ay humuhugot ng melodiya mula sa kanilang mga kwerdas, na nahahalo sa tunog ng mga baso na alak.
Si Lila, na nakasuot ng malalim na pulang gown, ang mga palda nito ay namumukadkad na parang mga petalo, ay may hawak na ambar na baso ng alak, nakatayo sa gitna ng mga tao, ang kanyang ngiti ay makintab ngunit walang laman. Ang mga maharlika ay umikot sa kanya, ang kanilang mga ngiti ay maliwanag, ang kanilang mga salita ay walang laman tulad ng hangin. Isang matabang earl ang nagtaas ng kanyang baso, sumisigaw, "Miss Lila, ikaw ang hiyas ng piging na ito. Ano ang iyong saloobin sa ating pagdiriwang na ani?" Siya ay tumango, inikot ang kanyang baso, at sumagot ng mahina, lahat ay perpektong maayos, tulad ng palagi. Ang kanyang boses ay banayad, walang kapintasan, ngunit malamig. Ang alak ay gumagalaw sa kanyang baso habang sinusuri niya ang silid, mga maharlika na tumatawa, ang kanilang mga mata ay kalkulador. Siya ay nagbaba ng tingin, ang kanyang palda ay humihila sa marmol na sahig, at bumubulong, "Kailan kaya ako mabubuhay bilang ako, hindi ang kanilang anino?" Ang hatinggabi ay bumabalot sa silid-aralan ng tor sa katahimikan, ang liwanag ng kandila ay nakikislap, na nagbibigay ng mahabang anino. Si Lila ay hinubad ang kanyang marangyang damit, sumuot ng kulay abong balabal ng paglalakbay, ang magaspang na tela ay yumayakap sa kanyang katawan, isang balat na sinturon ang nakatali sa kanyang baywang, isang maliit na punyal sa kamay. Sa bintana, ang kanyang manipis na damit pantulog ay umaalog-alog sa simoy, ang liwanag ng buwan ay nagpinta sa kanyang mukha ng resolusyon at pag-alinlangan. Sa labas, ang hangin ng gabi ay dala ang amoy ng pino, ang mga ilaw ng nayon ay kumikislap tulad ng mga bituin. Siya ay nagtulak sa bintana, malamig na hangin ang pumasok, ang kanyang buhok ay hinampas ng hangin. Siya ay bumubulong, "Ito ang aking tanging pagkakataon." Tumingin siya pabalik, ang mga kurtina ng kama ay bahagyang kumikinang sa pula, ang mga larawan ng mga ninuno sa ginintuang balangkas ay malamig na nakatitig, ang sagisag ay nakahiga sa mesa. Siya ay umakyat sa bintana, dumudulas sa mga baging, ang mga dahon nito ay nanginginig sa kanyang hawak. Ang kanyang mga paa ay tumama sa lupa, at siya ay tumingin pabalik sa tor, bumubulong, "Paalam, aking kulungan." Ang gabi ay itim na itim, isang landas sa gubat ang umikot sa ilalim ng liwanag ng buwan, ang mga karayom na pino ay lumalagutok sa ilalim ng paa. Si Lila ay hinila ang kanyang balabal, ang kanyang buhok ay sumasayaw sa hangin, ang hangin ay buhay na may amoy ng lupa at damo. Hawak ang isang kahoy na tungkod, siya ay sumusuri sa landas, mga kuwago na humuhuni, mga sanga na kumakaluskos. Ang mga ilaw ng nayon ay kumikislap tulad ng mga bituin, na gumagabay sa kanyang daan. Siya ay tumigil, tumitig sa mabituing kalangitan, at bumubulong, "Sa wakas, nagawa ko na ang aking unang hakbang." Ang hindi pantay na landas ay humihila sa kanyang mga paa, ang mga bato ay kumakagat sa kanyang talampakan, pero hindi niya alintana. Ang bawat hakbang ay mas magaan, at parang ang mga hindi nakikitang tanikala ay nalalaglag. Ang umagang palengke ay puno ng buhay, mga kahoy na pwesto na puno ng mga mansanas, pulot, at magaspang na tela, ang hangin ay mayaman sa amoy ng sariwang tinapay at pampalasa. Si Lila ay nakisalamuha sa mga tao, ang kanyang hood ay nagtatabing sa kalahati ng kanyang mukha, ang kanyang mga mata ay naakit sa isang makulay na dalandan. Nag-aalangan, siya ay umabot dito, ngunit isang maliit na batang babae ang sumulpot, kinuha ang prutas at nawala sa mga eskinita.
Si Lila ay kumurap, pagkatapos ay hinabol ito. Ang kanyang mga hakbang ay umalingawngaw sa mga batong kalsada, nakikisalamuha sa mga nagtitinda ng bulaklak at mga cart pusher. Ang batang babae ay dumula sa isang makitid na eskinita. Si Lila ay mainit sa kanyang mga takong, humihingal. Teka, sa dulo ng eskinita, ang batang babae ay tumigil, nagpapakita ng pilyong ngiti, hinintay ang dalandan, ang kanyang katas ay tumutulo sa mga bato, ang amoy ay sumabog. Ang eskinita ay bumukas sa isang batong tulay, isang batis na bumubulong-bulong sa ibaba, umagang hamog na umikot sa ibabaw ng tubig. Ang batang babae ay hinila si Lila sa ilalim nito, yumuko upang hatiin ang dalandan, at ibinahagi ang kalahati sa isang payat na batang lalaki. Siya ay nilamon ito, ang katas ay dumadaloy sa kanyang mukha. Si Lila ay tahimik na nanood, ang kanyang kamay ay humihigpit sa ilalim ng kanyang balabal. Siya ay naglabas ng ilang tansong barya mula sa kanyang sinturon, ibinigay sa batang babae, bumubulong, "Kunin mo ito." Kinuha ito ng batang babae, nag-alok na mahiyain ng ngiti. Si Lila ay umupo sa base ng tulay, bumubulong, "Akala ko mahirap ang buhay ko, pero ang aking kulungan ay ginintuan kumpara sa kanila." Ang barbershop sa nayon ay maliit at luma, ang kahoy na pinto ay lumalangitngit, ang hangin ay mabigat sa mga damo at balat. Ang mga kalawang na ganting ay nakasabit sa pader, ang liwanag ng araw ay dumadaloy sa basag na bintana, na nagbibigay liwanag sa mukha ni Lila. Siya ay nakatayo sa pintuan, hinawakan ang kanyang balabal, tumitig sa kanyang refleksyon, mahabang buhok na sumusunod tulad ng anino ng kanyang nakaraan. Isang matandang barbero ang lumapit, humihinga, "Isang trim lang, miss." Siya ay umiling, huminga nang malalim, at sinabi ng matatag, "Hindi. Gupitin mo lahat." Nag-alinlangan ang barbero, pagkatapos ay gumupit, ang mga ganting ay kumikislap, ang kanyang mahabang buhok ay nalalaglag tulad ng madilim na sutla sa sahig. Siya ay pumikit, isang mahinang ngiti ang nabuo, bumubulong, "Ito ako." Sa labas ng barbershop, ang liwanag ng araw ay nagpapaligo sa kalye ng nayon, mga bata na tumatawa, mga manok na tumitilaw. Si Lila ay lumabas, ang kanyang mga daliri ay humihila sa kanyang maikling buhok, ninanamnam ang hindi pamilyar na gaan nito. Siya ay tumigil sa isang bariles ng tubig, tumitig sa kanyang refleksyon, ang kanyang buhok ay ngayon ay matalim at sariwa. Isang ngiti ay kumalat sa kanyang mukha, namumukadkad mula sa kanyang mga labi hanggang sa kanyang mga mata. Siya ay bumubulong, "Ito ang tunay na ako, hindi ang marioneta ng Tor." Isang simoy ang dumaan sa bintana, na nagpapalukot sa kanyang bagong maikling buhok. Bumagsak ang gabi, ang mga kahoy na pader ng inn ay mahinang kumikinang, ang nag-apoy na fireplace ay pinupuno ang hangin na init ng pino. Si Lila ay pumasok, inalog ang hamog mula sa kanyang balabal, at umupo sa isang sulok. Siya ay umorder ng ale, ang kanyang mga daliri ay sumusuri sa magaspang na claymore. Isang figura ang nakakuha ng kanyang pansin, si Aidan Sol, na nakasuot ng kayumangging robe, nakayuko sa isang mapa sa mesa, may hawak na quill. Siya ay tumingala, napansin siya, at sinabi ng mahina, "Magandang gupit. Bagay sa kalsada." Siya ay ngumiti, umiinom ng kanyang ale.
Si Aidan ay lumapit, umupo na may hangin, at sinabi, "Ako si Aidan. Sumusulat ako ng mga kwento, kumukuha ng mga sandali. Ikaw," siya ay tumigil, pagkatapos ay tumingala, "Ako si Lila. Nagsisimula lang ang isang paglalakbay." Ang liwanag na umaga ay dumadaloy sa kahoy na bintana ng inn, nahuhulog sa magaspang na mapa na nakalatag sa mesa. Si Lila ay sumusuri sa mga ilog at bundok gamit ang kanyang daliri, bumubulong, "Gusto ko makita ang mundo, pero hindi ko alam ang daan." Si Aidan, na umiinom ng tsaa sa kabilang banda, itinuro ang isang umikot na landas, sinasabi, "Ito ay patungo sa hangganan. Maganda, pero mahirap." Siya ay tumigil, sinalubong ang kanyang mga mata, "Kung kaya mo, maaari kitang gabayan." Si Lila, ang kanyang daliri ay tumigil, siya ay huminga, at iniabot ang kanyang kamay. "Sige." Si Aidan ay hinawakan ito, ngumiti, napagkasunduan na, Lila. Ang tavern ay mahinang kumikinang, ang liwanag ng kandila ay sumasayaw, dalawang mangkok na mainit na sopas at madilim na tinapay sa mesa. Si Aidan ay sumandal, ang kanyang boses ay mababa at mayaman, hinabi ang mga kwento ng mga disyerto, nakatagong mga tribo sa bundok, at isang nag-isang lobo na umaawit sa ilalim ng liwanag ng buwan. Si Lila ay sumandal ang baba sa kanyang mga kamay, mga mata na kumikislap, bumubulong, "Ang mundo ay napakalawak. Hindi ko naisip." Si Aidan ay tumawa, pinunit ang isang piraso ng tinapay at ipinasa sa kanya. Ang kalsada ay nagtuturo na higit pa sa anumang libro. Siya ay kumuha ng kagat, ang magaspang na tinapay ay nagpapakita sa kanya, at bumubulong, "Gusto ko makita ito lahat para sa sarili ko." Ang mga damuhan ay umaabot ng walang hanggan, mga alon ng ligaw na damo na umaalog-alog, malalayong bundok na nababalot ng hamog. Si Aidan ay nakasakay sa isang kastanyas na kabayo, mga renda ay mahigpit, alikabok na sumusunod sa likod. Si Lila ay sumunod sa isang kulay abong kabayo, ang kanyang balabal ay umaalon, maikling buhok na humihila sa hangin. Siya ay hinawakan ang mga renda, sumandal pasulong, sumisigaw, mas mabilis, ang hangin ay umugong sa kanyang mga tainga, ang kanyang tawa ay umalingawngaw sa kapatagan. Ito ang pakiramdam ng kalayaan, ang mga kuko ng kabayo ay tumalsik sa batis, ang tubig ay kumikinang sa liwanag ng araw, na nagkakalat ng mga bahaghari. Ang tabing ilog ay luntiang may berdeng damo, ang tubig ay malinaw at bumubulong-bulong. Si Aidan ay itinali ang mga kabayo sa puno, habang si Lila ay hinubad ang kanyang mga bota. Ang kanyang mga paa ay lumulubog sa malamig na damo. Siya ay lumuhod sa tabi ng ilog, sumalok ng tubig, ang lamig nito ay dumudulas sa kanyang mga daliri. Tiningnan si Aidan na may pilyong ngiti, sinabuyan siya ng tubig, tumatawa, "Iwasan mo iyan." Ang tubig ay tumama sa kanyang mukha, at siya ay tumawa, sinabuyan pabalik. Siya ay sumigaw, umiiwas, bumubulong, "Hindi pa ako naging ganito kasaya." Bumagsak ang gabi, ang apoy sa kampo ay lumalagutok sa kapatagan, ang kanyang ningning ay nagpapainit sa mga mukha nina Lila at Aidan. Si Aidan ay naglabas ng tuyong tinapay at isang piraso ng keso mula sa kanyang bag, ibinigay kay Lila. Siya ay pinunit ang isang piraso, ang tinapay ay matigas ngunit matamis sa trigo.
Siya ay bumubulong, mas simple kaysa sa isang piging, pero mas tunay. Si Aidan ay naghagis ng patpat sa apoy, ang mga apoy ay tumatalon, at sinabi, ang kalayaan ay malungkot. Walang naghihintay sa iyo, pero walang rin namang kumokontrol sa iyo. Siya ay tumitig sa Starry Sky, bumubulong, mas gugustuhin ko kainin ang tinapay na ito, kaysa magpanggap ng isa pang ngiti na may baso na alak. Ang hangin ay gumalaw, ang kanilang mga anino ay humaba, ang sandaling ito ay simple at tunay. Sumikat ang bukang liwayway, ang hangin sa kapatagan ay dala ang kaba, mabibigat na tunog ng kuko ng kabayo ang umugong sa malayo. Si Aidan ay nakatayo sa isang burol, tumitig sa mga nakaitim na sakay na sumusugod pasulong. Ang kanilang bandera ay pumapalakpak sa hangin, dala ang sagisag ng Veylan. Si Lila ay lumapit, ang kanyang mukha ay namumutla, bumubulong, nandito na sila. Si Aidan ay lumingon, hinabol kanila, ang kanyang ngiti ay nawala, ang kanyang kamay ay hinawakan ang kanyang balabal, takot at resolusyon ang kumikislap sa kanyang mga mata. Siya ay bumubulong, ako ang kanilang pawn. Hindi nila ako hahayaang umalis. Ang mga tunog ng kuko ng kabayo ay lumakas, alikabok ang tumataas, ang mga armadura ng mga sakay ay kumikinang ng malamig sa liwanag ng umaga. Hinila ni Aidan si Lila sa kanyang kabayo, ang mga kuko ay pumupukpok, ang mga kapatagan ay naglalaho. Ang mga sakay ay lumalapit, ang kanilang mga sigaw ay pumuputol sa hangin. Tumigil ka, Miss Veylan. Si Lila ay lumingon, ang kanilang mga silweta ay lumalabas tulad ng mga anino sa alikabok. Ang kanyang mga kamao ay humigpit. Hindi ako babalik. Si Aidan ay hinintay ang mga renda, ang kabayo ay sumusugod pasulong, ang hangin ay umubo. Sila ay tumakbo patungo sa isang dip sa lupa, ang damo ay nagpapahina sa kanilang mga tunog ng kuko, ang kanyang puso ay tumitibok kasabay ng hangin, sumandal sa likod ni Aidan, hindi na nag-isa. Malalim sa gubat, ang mga sinaunang puno ay humaharang sa araw, ang liwanag ay tumitipak sa lupa. Si Aidan ay hinintay ang kabayo, at sila ay sumisid sa likod ng mga palumpong. Si Lila ay sumandal sa puno, humihingal, pawis na tumutulo sa kanyang noo, ang kanyang maikling buhok ay dumidikit sa kanyang pisngi. Ang mga tunog ng kuko ng mga sakay ay nawala sa malayo. Siya ay bumubulong, hindi pa sila sumuko. Si Aidan ay yumuko sa kanyang tabi. Bakit ka hinabol nila? Siya ay nagbigay ng mapait na ngiti, tumitig sa lupa, dahil ayaw ko maging kanilang marioneta, kanilang simbolo. Ang simoy ay kumaluskos sa mga puno, nagpapalamig sa kanyang balat. Ang dapidapon ay bumabalot, mga gumuhong haligi ng templo ang tumataas mula sa gubat, mga baging na umikot sa kanila, ang ginintuang liwanag ng araw ay dumadaloy. Si Aidan ay hinila si Lila sa loob, ang kanilang mga hakbang ay umalingawngaw sa sirang bato. Siya ay itinuro ang isang inukit na pader, ang alamat ng mga sumusunod sa hangin, mga tao na hinabol ang tunay na kalayaan, naniniwala na ang hangin ay maaaring dalhin ang lahat ng tanikala. Ang mga ukit ay nagpapakita ng mga tumatakbong figura, ang kanilang mga damit ay umaagos, na nagsasabi ng kwento ng mga siglo ang edad. Si Lila ay humawak sa magaspang na bato, bumubulong, ano ang tunay na kalayaan? Sumagot si Aidan, pagpili ng iyong sariling landas, kahit ano pa ang halaga.
Malalim sa templo, isang batong monumento ang nakatayo, ang ibabaw nito ay inukit ng mga kupas na rune. Si Lila ay lumapit, ang kanyang mga daliri ay humihila sa malamig na bato. Isang init ang sumulpot mula rito, bumaha sa kanyang dibdib, at siya ay pumikit. Isang boses ang bumulong sa kanyang isip, mababa at sinauna, kakayanin mo ba ang halaga ng kalayaan? Mga imahe ang kumislap, ang tor, ang gala, ang habulan, ang kanyang naputol na buhok. Siya ay bumubulong, kakayanin ko. Ang init ay tumibok sa kanya, ang kanyang tibok ng puso ay bumilis, ang hangin ay umikot sa templo, na umaalingawngaw sa kanyang resolusyon. Ang mga mata ni Lila ay biglang bumukas, siya ay natisod pabalik, humihingal. Si Aidan ay hinawakan siya, okay ka lang ba? Siya ay umiling, ang kanyang tingin ay matatag, naintindihan ko na, ang kalayaan ay hindi lang pagtakas, ito ay paghahanap ng iyong sariling landas. Siya ay tumingin sa paglubog ng araw sa likod ng monumento, bumubulong, hindi na ako nawala. Ang hangin ay dala ang sariwang amoy, ang kanyang maikling buhok ay nanginginig, na nagmamarka ng kanyang paggising. Isang nakatagong bayan ang nakalabak sa paanan ng bundok, mga kahoy na bahay ang nakakalat, usok na umikot mula sa mga tsimenya. Si Lila at Aidan, libre mula sa habulan sanggayon, ay nanirahan sa isang maliit na tindahan. Si Lila ay kumuha ng karayom, nag-ayos ng mga damit para sa tindero, kumikita ng ilang tansong barya. Siya ay tumingin sa mga ito, bumubulong, ang aking unang kita. Ang tindero ay nagbigay sa kanya ng mainit na biskwit, ang init nito ay nagpapangiti sa kanya. Si Aidan, na nakaupo sa malapit, ay nagtanong, ano ang pakiramdam ng kalayaan? Siya ay ngumiti, mas maganda kaysa sa aking naisip. Sa gabi, ang liwanag na kandila ay kumikislap sa maliit na bahay. Si Lila ay naghahalungkat sa bag ni Aidan para sa isang flask ng tubig, ngunit natagpuan ang isang lumang doorknob. Ang unang pahina ay nagbabasa, Aidan Sol, itinakwil ng kaharian ng Sol. Siya ay natigilan, tumingin sa kanya, "Prinsip ka?" Si Aidan ay ibinaba ang kanyang panggatong, nagbibigay ng mapait na ngiti, "Dati. Iniwan ko ang korona para sa kalsada." Siya ay tumigil, pagkatapos ay sinabi ng mahina, "Kami ay magkapareho, pinili mo ang kalayaan, at nawala ang lahat." Siya ay tumango, ang halaga ng kalayaan ay minsan kalungkutan. Malalim sa gabi, ang mga sigaw ay tumagos sa bayan, ang mga apoy ay tumatalon sa kalangitan. Ang mga sakay ay natagpuan sila, sumusugod sa mga kalye, mga sulo na nagliliyab. Si Lila at Aidan ay tumakbo mula sa bahay, siya ay kumuha ng patpat, yumuko sa isang eskinita, bumubulong, "Kailangan natin silang aliwin." Siya ay hinagis ang patpat, tumama sa isang kabayo, na nagpapalundag dito, ang formasyon ng mga sakay ay gumuho. Si Aidan ay hinila siya patungo sa ilog, siya ay lumingon sa kaguluhan, bumubulong, "Hindi ko hahayaang sirain nila ang lugar na ito." Ang liwanag ng umaga ay umaalog-alog sa kahoy na karatula ng bayan.
Si Aidan ay nakatayo sa kalsada, sinasabi ng mahina, "Lila, maaari kang sumama sa akin, pero ito ay nangangahulugang walang balikan." Ang kanyang mga mata ay naghahanap sa kanya. Siya ay tumingin pababa, hinawakan ang kanyang balabal, mga alaala ng tore at kapatagan ang kumikislap. Siya ay nag-angat ng tingin, ang kanyang maikling buhok ay nahuli ng simoy. "Kailangan ko ng oras para mag-isip." Si Aidan ay tumango, lumingon patungo sa abot-tanaw. Si Lila ay nakatayo sa tabi ng lawa, ang ibabaw nito ay isang salamin, na nagpapakita ng kanyang silweta. Ang kanyang maikling buhok ay umangat sa hangin, siya ay yumuko, tumitig sa sarili, bumubulong, "Nakatakas ako, pero ano ang hinintay ko?" Ang mga riplo ay kumalat sa tubig, ang mga inaasahan ng kanyang ama, ang karangalan ng pamilya, hinila ang kanyang puso tulad ng manipis na sinulid. Siya ay pumikit, ang hangin ay bumubulong, ang kalayaan ay hindi lang pagtakas, ito ay pagpili. Si Lila ay hinabol si Aidan, siya ay nakatayo sa ilalim ng isang lumang puno, ang kanyang likod ay nakatalikod sa kanya. Siya ay lumapit, huminga nang malalim, at sinabi nang matatag, "Hindi ako babalik, hinintay ko ang tunay na ako." Si Aidan ay lumingon, isang kislap ng pagmamalaki sa kanyang mga mata, ngumiti, "Kung gayon, tara na, Lila." Siya ay tumango, ang hangin ay dala ang malalayong amoy, ang kanilang mga anino ay humaba sa liwanag ng umaga. Ang mga hangganan ay umaabot na malawak, buhangin at damo na naghahalo, malalayong bundok tulad ng natutulog na mga higante. Si Lila at Aidan ay naglalakad ng magkatabi, ang mga kuko ay nag-iwan ng mahinang bakas sa lupa. Siya ay tumingin sa abot-tanaw, bumubulong, "Ito ba ang wakas ng kalayaan?" Si Aidan ay umiling, "Hindi, ito ay isang bagong simula." Isang katahimikan ang bumalot sa kanya, ang kanyang maikling buhok ay umaalog-alog sa simoy. Sila ay umakyat sa rurok ng bundok, ang hangin ay umugong, ang lupa sa ibaba ay isang tapiserya ng mga ilog at gubat, mga nayon na kumikislap tulad ng mga bituin. Si Lila ay nakatayo sa gilid ng bangin, umabot, ang hangin ay humihila sa kanyang mga daliri. "Sa wakas ako ay malaya." Ang kanyang boses ay dala ng simoy, isang deklarasyon sa mundo. Si Aidan ay nakatayo sa kanyang tabi, "Ang kalayaan ay ang iyong pinili." Siya ay tumango, ang kanyang maikling buhok ay sumasayaw ng ligaw. Siya ay lumingon sa kanyang bayan, ang anino ng tore ay nawala sa hamog. Siya ay bumubulong, "Paalam, aking nakaraan." Ang hangin ay nagpapalamig sa kanyang balat, ang kanyang maikling buhok ay kumikibot, ang banayad na sagot ng mundo. Siya ay pumikit, huminga nang malalim, pagkatapos ay binuksan ang mga ito, ang kanyang tingin ay matatag sa abot-tanaw. Sa sandaling ito, iniwan niya ang kanyang kulungan, ang kanyang mga pag-alinlangan, at ang kanyang nakaraan. Si Lila at Aidan ay naglakad patungo sa hindi alam, ang kanilang mga anino ay humaba sa ginintuang paglubog ng araw. Ang hangin ay bumubulong, ang mga tunog ng kuko ay nawala, ang kanilang mga figura ay naghahalo sa malayong abot-tanaw. Siya ay nagsabi ng mahina, "Dito nagsisimula ang aking tunay na kwento." Ang hangin ay umalingawngaw sa kapatagan, binabasbasan ang kanyang paglalakbay.
Ang kanyang maikling buhok ay sumasayaw sa simoy, ang bawat hakbang ay matatag at sigurado. Sa araw na ito, siya ay naging kanyang sarili. Ang kanyang naputol na buhok, isang simbolo ng kalayaan, ang hangin ay humampas sa lupa, na dinadala ang kanyang nakaraan, na nagdadala na hinaharap na puno ng pag-asa. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, pindutin ang like button, mag-subscribe, at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Magkikita tayo sa susunod na video.